Magandang araw at magandang buhay, lalong-lalo na sa ating mga minamahal na mga senior citizens. Sa araw po na ito, napakaraming reklamo akong natanggap galing po sa aking vlog na kung saan sila ay nagsasabi, "Sir, ako po ay natanggalan po ng pensyon. Bakit po ako tinanggalan? Ano ba yung mga dapat kong gawin? Ano yung dapat ng mga impormasyon na dapat kong malaman sa ganitong sitwasyon?" Atin yangang resolbahin at sagutin ngayong araw. By the way, ako po pala si Relmeno Sotano at sa araw po na ito, atin pong bigyang pansin ang inyong concert. Atensyon sa lahat ng mga senior citizens, libo-libong seniors tanggal sa listahan ng pensioners. Ano ang mga dahilan sa pagkatanggal? Ito ang dapat gawin para hindi ka matanggal sa listahan ng mga kukuha ng pensyon. Inaanyayahan kita na tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo ng sagayon, makuha mo ang punto ng video kong ito. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel at gusto mo ang ganitong content na pinag-uusapan ang payout ng ating mga senior citizens, mga balita patungkol sa ating mga senior citizens, at iba pang mga bagay na related po sa ating mga senior citizens, ay subscribe muna ang aking YouTube channel. Dahil araw-araw po ako nagbabalita ng mga importante at imporatibo na mga contents para naman po sa inyo dahil gusto ko pong masagutan, mabigyan at ma-inform. Form kayo about sa mga may bagay. I-subscribe mo na at para maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa dito sa aking YouTube channel ay i-bell notification mo na. At sa punto ito, hindi ko na pagdalawang isip pa, babasahin ko ang lahat ng mga balita na dapat ninyo pong malaman patungkol po dito. Breaking news, 1,000 na mga senior citizen tanggal sa social pension list. Ano ba ang mga nangyari? Bakit sila tinanggalan ng social pension? At sa lugar ba ang pinakamaraming tinanggalan ng social pension? Iloilo ang may pinakamaraming lugar na tinanggalan ng social pension. At sa lahat-lahat, umabot ng 56 na mga benepisaryo ng social pension ang tinanggal sa Western Visayas. Batayan sa Department of Social Welfare and Development. Sa lahat ng mga taga-Ilo dyan, baka nagtaka kayo na hindi na kayo nakatanggap ng mga benepisyaryo sa social pension. Baka isa kayo sa mga natanggal na. Pero ano ba dapat ang kailangan para maging isang miyembro or maging parte sa social pension? Ngayon pag-uusapan natin ano nga ba ang mga kwalifikasyon ng senior citizen para sa social pension. Ang ibig sabihin ng social pension ay ito ay benepisyo na makukuha ng mga senior citizen. Ilang taon ba pwedeng maka-avail or pwedeng masali ang isang senior citizen sa benepisyong ito kung ang isang tao ay may edad na anong taon at pataas? Kasi yan naman po yung timeline na tinatawag na tayong senior citizen. Pero ito yung mga qualifications talaga na dapat nating ilagay sa ating isipan. Unang-una, ito ay para sa mga sakitin at saka mayroong disability. Pangalawa, walang pensyon na natatanggap sa gobyerno o kung sa anumang mga private institution.
Kung ikaw ngayon ay nakatanggap sa SSS GSIS, so hindi ka po belong sa benepisyong ito dahil po nakalagay po doon na para lamang po sa mga walang tinatanggap na benepisyo buwan-buwan, pangatlo ay walang permanent na income. Ibig sabihin, walang trabaho, walang panghanap buhay. So ganon. Ngayon, alamin natin bakit marami ang natanggal sa social pension. Ano po ba yung mga rason? Batay sa pag-validate ng DSWD, nakita nila na may 1,037 tumatanggap ng pensyon galing sa SSS and GSIS. 830 ay tumatanggap pa ng honorarium or sahod. 331 tumatanggap ng regular na support sa kanilang pamilya at yung iba ay namatay na. Yung iba naman ay nag-iba ng location na kanilang pinagtitirahan at ito po ay very red flag dahil po ang qualification na ating pinag-uusapan kanina. Unang-una, kinakailangan wala pong tinatanggap na kung ano na pensyon sa iba't ibang institusyon. So, ito yung 1,327, automatic po, natanggal na po yun sila dahil ang nasa qualification, walang-wala po yung mga tao, dapat na walang tinatanggap na mga pensyon. Baka kasi ang nangyari or ang mangyayari nito, dalawa na yung tinatanggap nila. Nakatanggap pa sila sa GSIS or SSS, tapos meron silang social pension. Yung iba naman nag-aantay dahil yung first slot kasi or nung social pension. So mabuti naman at nag-validate si DSWD dahil marami pa ang nasa waiting list na papasok at tatanggap ng mga pensyon. At yung ano naman pangalawa is walang income. Pero itong mga nakakuha ng support galing sa kanilang pamilya ay hindi po pwede na maging kasali sa social pension. And lahat ng mga natanggal, bigyan po natin ng oportunidad yung iba na hindi talaga at walang-wala talaga sa buhay. Dahil sa sobrang hirap po ng panahon yung iba ay hindi na makasyadong makakain sa tamang pagkain. And I hope na mag-validate pa more ang DSWD nang sa gayon, marami ang makakatanggap ng benepisyong ito. Nakuha ng Iloilo City ang pinakamataas na senior citizen na tanggal sa social pension na umabot ng 5,324. Kasunod niyan ang Negros Occidental na natanggalan din ng 32, 82. Kasunod niyan ang Capiz na tinanggalan din ng isang lit, kasunod niya ang Aklan na tinanggalan din ng apat, si sumunod yan ang Antique na natanggalan din ng isa, tatlo at panghuli ang Guimaras na natanggalan din ng 466 na social pensioner at kabuuan umabot ng 1,000,468 mga social pensioner ang natanggal. Sa mga tingnan natin ang mga comment ng ating mga minamahal na senior citizens. Sabi dito, 6 na taong gulang na po ako ngayong October 27. Wala pa ako sa master ng payout ng senior. Tanong ko po, bakit walang bumababasa na DSWD para mag-interview Mandaluyong Addition Hills po? Salamat po.
So yung gagawin po natin mamaya-maya, ibibigay ko yung process kung paano po maging isang parte ng social pension for indigent senior citizens. Mamaya-maya po i-add ko yan sa aking dapat malaman. Sabi po ni CIA Ramos, ako po sir, wala pa po akong nakukuha na social pension sa senior citizens. So, pakicheck po sa inyong qualifications kung ikaw po'y pasok ba sa inyo pong sa akin pong sinasabi kanina na mga qualifications. At kung hindi ka pa po napasok, baka po nasa waiting list ka. Ibig sabihin po, first slot po kasi itong social pension ha. Kapag meron ng slot, baka maipasok ka. So sa ngayon, hindi ka pa kasali kasi punong-puno pa. Pangalawang concern dito rin sa amin, walang nag-support, walang income. Inaalis ang asawa ko na dals niya kulang pambili pa ng gamot. Pwede ba nahirapan tapos nais pa? Bakit yung ibang SS hindi naman inalis? So, ang qualifications po is wala pong tinatanggap na pension sa other institution. Ang case nyo po is meron kayong tinatanggap na SSS pension, which is 2,200 per month. And in that case po, hindi na po kayo qualified. So, yun po ang reason bakit po kayo tinanggal. Kapag mag-revalidate naman po ang DSWD, yung mga sinasabi mong hindi pa natanggal ay matatanggal po yan. Isa pa ring concern, ako po isa sa mga tinanggal kasi may SS daw po ako. Tama po yun na tinanggal ka po. Alam kong medyo masakit po sa ating mga senior citizens na tinanggal dahil meron silang other pension. But that is the reality. That is the right thing po na dapat gawin nila dahil meron po silang qualification na sinusunod eh. Kapag wala pong qualification, mas mabuti aantayin na po natin yung universal social pension dahil yun po ay talagang the best for giving the pension dahil wala po talaga yung qualifications. Kapag mayaman ka, mahirap, mainggip, na wala. Pasok ka po dito pa, dito rin sa amin sa Cagayan Valley. Maliit lang pension ko, tinanggal pa rin ako. Marami kami. So yun nga, marami pong matatanggal kapag mag-revalidate na po ang ating mga minamahal na DSWD na mga personnel dahil yun po yung dapat gawin nila dahil marami pong mga less privileged yung hindi pa nakatanggap, hindi pa nakasali, at yung deserve nila. So alam kong masakit po sa inyo dahil konti lang po yung tinatanggap dahil sa mahalang pamilihan ngayon. But the reality and the qualifications po is speak to itself. Senior citizen dyan na hindi pa alam kung paano ba mag-apply sa social pension, ito po ang panoorin ninyo. Tayo po ay mag-DSWD. Alam ko meron na kayong idea kung ano po ang DSWD at kung saan po ang pinakamalapit na DSWD office sa inyo. Doon po tayo pupunta. So unang-una po ang gagawin natin is mag-filled out tayo ng form na magpa-register tayo doon. So hahanap tayo ng makakatulong sa atin. If kayo po ay hindi na po kayo makakita at maka-filled out ng form, you can reach someone na tutulong sa prosesong ito.
Pwede po kayong magpatulong sa iyong mga anak o sa kung sino pa yung pwede mong lapitan. At pagkatapos na mag-fill out ng form na ito, so ang gagawin is mag-validate po iyon kung ang ginawa mo ay tama. Kung ikaw po ba yung tao na yon na nag-file ng a social pension. Pangalawa is kinakailangan pong magdaan kayo sa interview. So sa interview, basic questions kung ano yung nilagay mo dun sa form, kung totoo ba yon o hindi. So yun naman po ang mga malagay na details po sa inyo. So pangatlo, ito po ang gusto ko pong i-clear sa inyo. Baka kasi ngayon nalagay sa isip nyo na ako ay isang senior citizen na at automatic na ako makapunta at mabilong sa mabigyan ng mga ayuda or mga benepisyong ganito. So you need to do the process po. Magpa-register po muna para malagay po yung pangalan po natin. At take note na ang social pension po ay meron lamang pong slot or meron pong mga indicated mga ilang slot lang po para dyan dahil punong-puno na po ang social pension na benefits. Napakarami na pong nakapag-apply at mga kwalipikado, mga beneficiaries sa social pension. Kaya ang gagawin natin, kinakailangan tayong mag-antay ng ilang buwan taon bago tayo makapasok sa social pension. Kaya maraming mga nasa waiting list. So kung mabakante yung isang slot, so meron isa naman ang ipasok. So hindi ibig sabihin po na pasok na kayo sa qualifications, ay makakapasok po kayo kaagad. Hindi po ganun. Kinakailangan pa po na magantay tayo na merong slot na ma-open para naman tayo na maka-avail sa benepisyong ito. Alam kong napakarami pa ang miyembro sa social pension and I hope na mabakante yung iba para naman mas makatanggap kayo ng benepisyo. Ngayon, pag-uusapan natin magkano ba ang UO matatanggap sa mga beneficiaries ng social pension. So enacted in July 2022, ang dating 500 pesos po dinoble at naging 1,000 pesos na po ito ngayon. At saka laking tulong na po yan sa mga senior citizen. Kasi po ang mga senior citizen meron na po mga maintenance at they really need this help na galing po sa kung saan man nanggaling. Baka kayo ay magtatanong kung kailan nga ba ang payout nito nung dati every quarter. Ngayon po, ginawang bawat 6 na buwan na po before mag-payout. At yun nga, yung bago pa ang payout is nakakatanggap yung mga senior citizen na mga beneficiaries ng 6 na liyo. So it might be, ang kasunod po niyan is mga November po ang kasunod na payout ng mga social pension na benefits beneficiaries. So sa ngayon is every 6 months po ang payout. Pero yung iba gusto nila na maging quarterly na lamang ang pag-payout nila para siguro medyo matagal-tagal ang 6 na buwan, no? Pero okuro, now every quarter na lang talaga. So according isang ano dito, sigalan na parang ibalik talaga sa quarterly. Akala nyo nakalimutan ko yung requirement sa pag-apply, hindi po. So ang una nyong gagawin is pumunta po kayo dapat pala sa OSCA or kung saan po ang pinakamalapit na OSCA office sa inyo para sa pagpa-register doon kung ikaw po ay isang senior citizen na.
So, ang dadalhin nyo po doon is senior citizen ID or kahit anong mga valid ID na naka-indicate po doon ang araw ng iyong kapanganakan. Pangalawa po is birth certificate. Napaka-importante po at yung sinasabi ko kanina, yung pag-filled out ng social pension application form. At kapag may bakante po or may slot po na maibigay sa inyo, yun po napakalaking tulong na po yun sa atin. At ngayon meron nga yung universal social pension. Mas mabuti nga yun. Ito ang isa sa mga pinakahihintay ko na benepisyo na mabibigay sa ating mga senior citizen dahil ang universal social pension ang mangyayari po. Kasi kahit anong estado mo sa buhay, mayaman ka man, mahirap, kung anumang indigence mo, kung anumang trabaho mo, lahat po as long as kapag ikaw ay isang senior citizen, pasok ka po dito sa universal social pension. Pero as of kailan po ito? At yun po ang detalye sa atin pong sinasabing mga pensioners na natanggalan ng pensyon. Alam kong masakit. Alam kong gusto nyong makakuha ng pera para sa inyong pamilya. Pero mayon tayong tinatawag na pamaraan or law kung saan dapat nating sundin, dapat nating tingnan na na meron ding rason kung bakit kayo po tinanggal. Hindi naman po ako masaya na tinanggal po kayo, pero mas kawawa po yung mga senior citizens na wala po tinatanggap na pensyon. Dahil yung iba less privilege makita ko sa ibang mga videos. So yun po ang reality. Kung nakatanggap man po kayo sa SSS at hindi na po kayo nakatanggap sa social pension, yun po natanggal na po kayo kasi nakabase po tayo sa qualifications eh. At alam kong medyo masakit dahil libo-libong mga senior citizens talaga ang natanggal. And I am praying for the inquiry sa lahat po ng mga pensyon sa ating bansa na sa gayon po ay hindi masyadong mahirapan or mas pababain pa yung mga pamilihi nang sa gayon ay hindi pa mahirapan ang ating mga tao dito sa sambayanang Pilipinas. And I hope na mas klaro po sa atin ngayon yung dapat po nating gawin para hindi po tayo matanggal. Maging honest lang po tayo sa pag-i-interview, lalo na sa social pension. Dahil sa social pension, ini-interview ko kasi para malaman pong kung qualified. Pero kung dishonest ka sa iyong mga sagot sa anong tawag dito sa interview, ang mangyayari po is musika. Ang mangyayari po is pagdating sa panahon mag-revalidation, kayo rin po ang AE sa inyong ginagawa. And this is it po. Yun lang aking masasusad po ako sa mga natanggal. Pero I know that there's a law.